Technically, pwede naman tayong mag-change oil kahit hindi palitan ang oil filter. Pero syempre, mas recommended pa rin yung magpapa-change oil tayo kasama talaga yung filter. Kasi yung filter, yan yung nagpapatagal sa buhay ng ating oil para mas maging maganda yung ating oil. Actually, way back then, wala naman nga mga filter yung mga kotse. Pero nung na-introduce na yung filter, mas nagiging mas maganda yung mga oil na tumatakbo sa loob ng ating engine na magpapatagal din sa ating makina. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question, pwede daw bang mag-change oil kahit hindi magpalit ng filter? Nako, isa ako sa mga <laughs> gumagawa rin yan, ano, yung nagpapalit ako ng oil pero hindi ko pinapalitan yung filter. Pero kasi sa akin medyo high consumer kasi ako ng kilometer. Kasi nga, public transport to, and may mga pagkakataon na wala, trip ko lang na oil lang yung palitan, then hindi ko papalitan yung filter. Pero kasi yun nga, para sa akin on my own opinion, yung filter kasi it's good up to 10,000 kilometers. Kasi di ba pag kayo naman ay naglagay ng fully synthetic, eh pag pagsasabay mo naman yung replace niyan, so 10,000 kilometers mo rin papalitan yung filter. And ako naman kasi most of the time ang kinakarga ko talagang oil is yung mineral, which is every 5,000 kilometers. So sinusunod ko yung talagang kilometro ng oil. Okay? So ang idea, halimbawa, sample na lang, tumakbo ako ng 5,000 kilometers. Hindi ko muna papalitan yung filter. Then afterward, papalitan ko ng oil. Then after 10,000 kilometers, sasabay ko na yung oil tsaka yung filter. Pero medyo rare occasion ko lang naman ginawa yon, no? Still, I highly recommend, no, na pag tayo ay magpapalit ng oil, eh kasama lagi yung filter. Mura lang naman ang filter. Sabihin na natin mga 200 to 400 lang naman yan. At mas sigurado tayo na magtatagal yung oil natin, ano, o mas magiging mas maganda lagi yung consistency ng oil natin. O kumbaga mas less yung pollutant ng ating oil kasi yun yung pinakaginagawa ng filter, sinasala lagi yung oil natin para yung mga dumi, kung meron man, eh hindi pa ikot-ikot sa loob ng ating engine. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea. Technically po pwede, pero hindi recommended. Okay? Nasa sa inyo pa rin yan. Well, sa mga nagdi-DIY dyan, ako dati nakuha ko rin yung ganyang idea dun sa ano eh, dun sa medyo naging mentor din natin. Hindi naman siya mechanic, ano, no, pero mahilig talaga siya sa kotse. So, Yun, nagche-change oil siya. Sabi ko, ba't yung pinapalit yung filter? Eh, okay lang yan kasi ano naman siya. Pero siya, ano siya, hindi niya talaga kinukonsume yung 5,000 kilometers. Kasi yun nga, medyo low, ano naman siya, kasi pang service-service lang naman yung kotse niya nun. So, tinanong ko, ba't di ka nagpapalit ng filter? Bakit oil lang yung pinapalit mo? Okay lang yan. Kasi ako, nakikita ko naman yung oil na pinapalitan niya is malinis pa kung tutusin. Kumbaga, para sa kanya, mas better na magpalit siya ng oil palagi na kahit hindi niya kinukonsume yung kilometro. Mas importante sa kanya yung months ng oil. So yun mga paps, no? Sana nakakuha kayo ng konting idea with regards dito. Hindi ko alam kung tama yung sinuggest ko sa inyo, pero pwede, pero not recommended.